former Mayor Teddy Tumang. Alam ko po, napanood po ng lahat ang hindi makatarungan at hindi makataong panggigipit, panggigisa sa aking ama. Masyado pong halata na planado at sinadya na maging ganito ang kahihinatnan ng ginawa ninyong paglilitis. Magandang araw po. Gusto ko lang pong magbigay ng saloobin sa nangyaring hearing kaugnay po ng tatay ko, former Mayor Teddy Tumang. Alam ko po, napanood po ng lahat ang hindi makatarungan at hindi makataong panggigipit, panggigisa sa aking ama. Masyado pong halata na planado at sinadya na maging ganito ang kahihinatnan ng ginawa ninyong paglilitis. Kung mapapanood niyo po ang ginawang paglilitis, hindi po pinayagang pumasok ang mga kasamahan ng aking ama na gusto pong sumuporta sa kanya. Samantalang, hinayaan po nilang pumasok ang mga taga-suporta ng oposisyon. Para saan? Para masaksihan kung paano siya ipahiya? Kung makikita niyo po during the hearing, hindi po namin alam kung ano ang naging basehan niyo para i-contempt ang ama ko. Ni hindi niyo po siya hinayaang magsalita o magpaliwanag at hinatulan na kaagad ng pagsisinungaling. Ganun po ba ang ginagawa ninyo kapag hindi kayo sang-ayon o hindi niyo nagustuhan ang mga sagot ng inyong mga nililitis? Masyado naman pong pang-aabuso yan ng kapangyarihan. Nasaan po ang justice system natin? Ganito po ba ang klase ng mga leader ang niluklok natin? Ayoko man pong magsalita, pero masyado pong halata na may motibo ang lahat ng ito. Alam po ng mga kaibigan ko at pamilya ko na ako po yung klase ng tao na hinding-hindi magsasalita ng hindi maganda laban kanino man. Pero masyado niyo po kaming pinopolitika. Sobra na. Nakakagalit na. Hindi na tama. Nagsimula po lahat ng ito nung nagdeklara ang ama ko na hahabol ng congressman. Anong ginawa ninyo? Lalo na yung nasa taas dyan na nakadikit ngayon. Yung kaso ng ama ko na matagal nang dismiss, ibinalik nyo. Kayo dapat ang kasuhan sa ginawa niyong yon because that is double jeopardy. Alam ng mga mambabatas yon. Higit sa lahat, alam nyo dapat yon. Dahil mga mambabatas po kayo. Hindi pa po kayo nakontento. Tinanggal nyo pa po sa posisyon bilang alkalde ng bayan namin.
Wala kayong narinig sa tatay ko. Iginalang niya yung desisyon niyo at bumaba ng tahimik bilang alkalde ng Mexico. Ganyan na lang ang naging desisyon ko upang ako ang humabol bilang congresswoman. Hindi lamang para bigyan ng hustisya ang aking ama, kundi para bigyan ng hustisya ang buong Tersera Distrito. Dahil kung ang abuse of power ay nagagawa niyo sa amin, mas magagawa niyo ito sa mga ordinaryong mamamayan ng Tersera Distrito. According sa House of Representatives, ang pag-contempt po sa aking ama ay indefinite. Ano 'to? Hanggang sa matapos ang eleksyon? Bakit? Para hindi po ako masamahan ng aking ama sa aking kampanya? Para mapigilan niyo siya sa pagsasabi ng kung ano ang totoo? Dahil ba natatakot kayo sa suporta na natatanggap ko at ng aking ama sa mga tao? Kung sa tingin po ninyo mapanghihinaan ako, nagkakamali po kayo. Mas lumakas po yung alab sa dibdib ko. Kung sa tingin nyo mapipilayan ako, pasensya na po. Pero kahit hindi man po ako masamahan ng aking ama, masasamahan po ako at aakayin ng buong Tersera sa laban na 'to. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbibigay ng suporta. Hinihingi ko po yung dasal para sa aking ama na malampasan niya at bigyan siya ng lakas ng Panginoon sa pagsubok na ito. Alam ng mga mamamayan ang katotohanan. Sa aking ama, Mayor Teddy Canlas Tumang, e mu ku pigaganakan tang, agyu tamu. Hindi ka nag-iisa sa laban na 'to. Kasama mo ako at ang buong Tersera Distrito. Maraming salamat po.